Yan. Hello, good afternoon po. Magandang hapon. Yan. Lakas kanina dito ng ulan, guys. Napawi yung sobrang init ng panahon. Araw-araw. Yan. Kasi sobrang init, init, di ba? So, ang lakas ng ulan. Thanks God. Blessing kanina yun sa pag-ulan. Yun, medyo napawi yung init. Ay, thanks God. Yan, nandito tayo ngayon sa biyahe. May ambon-ambon pa konti. Dito tayo ngayon sa biyahe. Going tayo ng Valenzuela. Ayan, Ugong, Valenzuela. Lakas ng ano, agos ng Batis Ilog. Hindi, ano lang yan, maliit na, ano, agusan ng tubig. Yan. Ay, yan, alis na naman tayo. Tapos na naman yung deliver. Yan guys, trabaho natin, deliver. Ngayon, kahit umuulan, binentahan tayo ng halo-halo. Halo-halo. Halika kayo, halo-halo tayo. Maya-maya, kainin ko dyan. Okay guys, maya-maya, kainin natin dyan yung halo-halo. Ano ang buhay natin, biyahero. Di ba guys? Buhay biyahero. Ito yung buhay natin araw-araw. Dito sa daan lagi tayo. Buhay ay sadyang ganyan. Suliranin. Wow. Magandang hapon guys. So, maghalo-halo tayo. Nakabili na naman tayo ng halo. Oh, mura lang to guys. Oh, ba? 30 pesos. May halo ka na. Diba? Wow. Sa mall, mahal. Dito sa daan-daan lang, mura lang. Parehas din yan. Halo-halo din. Sarap. Sarap. Halo-halo. Sarap, eh. Sarap. <laughs> Halo-halo na kayo, guys.